Hi guys, for today's video nga pala ay papasok na naman tayo sa trabaho. Yan, tulog pa si Bochog, si Ate Saori at saka si Kuya Seichi, natutulog pa silang tatlo. Paglabas ko naman ng kwarto, yan, nakita ko si Mami Cherry Jane Vlogs ay gising na nga maaga yan, nagtitimpla na yan ng kape ko at saka nagready na yan ng babaunin ko sa tanghalian. Pagtapos ko nga magkape yan, nagpaalam na kay Mami Cherry yan, takpan niyo muna yung mga mata niyo dyan, yung mga single. Ay bakla, wag ganun bakla. Araw na naman nga ng tapon ng basura ngayon, kaya ayan, tinapon ko na nga bago ko umalis. Medyo malayo nga pala yung trabaho natin ngayon, no? Siguro abutin tayo ng mga isang oras na biyahe. Medyo-medyo lang naman, hindi naman sobrang layo. Tapos ayan, dumaan ako dito sa pinagjajagingan ni Ippo Makunouchi, hindi ko nga siya nadaanan dyan. Minsan kasi nakakasalubong ko eh. Pala ito, nakabili na nga ako ng ticket ko dito sa pag-parking ko ng bike and date check December ten. Mga hindi nakakaalam at nagtatanong, one hundred yen nga lang pala yung binabayad ko sa parking. Siguro mga nasa thirty pesos sa atin mahigit. At ayun, kakababa ko nga lang pala ng train yan. Bali ngayong araw pala guys ay dalawang train yung lilipatan ko. Bali tatlong linya yung sinakyan natin. Bali ito na nga yung main na trabaho namin guys, dahil natapos na nga yung malapit sa bahay namin. Dito na kami magdedire-diretso ulit ng trabaho. Medyo naligaw nga ako nung umaga dyan dahil nga syempre dalawang lipat tayo. Tapos yung mga station dito or yung mga paglilipatan mo eh magkakadikit lang naman, kaya medyo nakakalito din. Kaya nga kanina umaga, akala ko malilate ako kasi nagkandaligaw-ligaw ako. Kaya ayan, bumili muna ako ng kape guys kasi napaaga ako ng baba ng station nito. Dapat sa next stop pa ako bababa eh. Kaya sa halip na maghintay ako ng train dito, bumili na lang ako ng kape tapos lumakad na nga kagad ako kasi nakita ko sa Google Map eh, ten minutes na lang naman yung lalakarin ko eh, makakarating na ako. Kaya sabi ko sa inyo, minsan kahit na medyo matagal na ako dito sa Japan, nagkakamali pa rin ako. Ganun talaga guys, pagkakabisote, may pagkakabisote rin kasi ako minsan eh. At habang naglalakad nga ako dito, may nakita akong uwak. Kinuha niya yung net ng basurahan, balak niya yung butasin. Ganyan yung mga kalaban ng basura dito, yung mga uwak eh. Pag may naamoy kasi sila dyan na mabaho or pwede nilang kainin, talagang binubutas nila yung mga basura tapos sinasabog talaga nila yan.
So nandito na tayo guys sa trabaho. Hintayin ko lang yung kasama natin. Wala pa.
At eto, nakita ko na nga yung bagong site namin. Bali, sixth floor nga pala yan. Medyo maliit lang naman. Tapos hinihintay ko na lang din yung mga kasama ko dumating. At eto, break time na nga pala namin to guys. At bumili nga lang ako ng kape dyan. Tapos dito lang ako sa may parking uminom ng kape at nagpahinga. Fast forward ko na nga, lunch break na nga pala namin to. Inaya naman ako ng kasama ko na kumain daw kami sa labas. Mura lang naman sana yung kakainan namin na restaurant. Siguro five hundred yen lang naman yung isang set. Yun nga lang, medyo mahaba yung pila. Kaya sabi niya dito na nga lang daw kami kumain sa may Coco Curry. Puro curry nga pala yung mga tinda nila dito. Wala rin kasi sa isip ko kanina na may baon akong kanin. Buti na nga lang itong kasama ko guys na hapon eh, hindi na ako pinagbayad kasi nauna na siya natapos kumain, binayaran niya na lahat. Ayoko naman kasi guys na nagpapalibre, pero nung binabayaran ko kasi siya kanina eh hindi niya tinanggap, libre niya na daw yun. Tapos nga kumain na yan, nakatulog na rin kami sa sasakyan, nagpahinga kami ng mga kalahating oras. Ito nga pala yung ginagawa namin kanina guys, puro balcony nga pala yung tinira namin kanina. Naglinis kami ng balcony tapos nagprimer na din kami. Halos paulit-ulit lang naman yung ginagawa namin pagka lumilipat kami ng site. Kaya naman natatandaan ko na kahit hindi na minsan ako turuan eh, alam ko naman yung gagawin. Bale ito guys, at gabi na nga at natapos na rin namin mula sixth floor hanggang first floor. Kaya naman kahit papano nakapag-video na tayo kasi pababa na kami niyan at pauwi na rin. After naman ng trabaho, ito yung mga nadaanan ko kanina nung papunta ako sa may station. Ang ganda nga dito, ang laki ng shotengai tapos marami din kayong pwedeng mabili.
May nadaanan nga ako dito, tindahan ng relo, kaya ayan, binidyoan ko na muna ng konti kasi ang gaganda talaga yung mga Seiko. Mahilig din kasi ako sa mga relo guys, kaya sa tuwing napapadaan ako sa mga ganito, napapahinto talaga ako eh. Gusto ko pa nga sana mag-vlog dito, libutin tong lugar na to, kaya yun nga lang, gabi na kasi guys, kaya medyo tinatamad na rin ako, gusto ko nang makauwi. Next time na lang siguro kapag medyo maaga tayo nakauwi, lilibutin natin to para marami yung makita nyo. Ito nga pala yung station na malapit sa trabaho namin, itong Togoshi Ginza. Napakaganda guys eh, no? Tapos parang ang aesthetic nung design. Pagpasok nyo pa nga lang dito sa station na yan, ganyan yung itsura ng station nila. Napakaganda, gawa sa kahoy yung design. Bale ito guys, hindi ko na nga pala sinama yung biyahe natin pa uwi yan. Bumili na ako ng pasalubong ni Bochog, tsaka ni Saori at tsaka ni Seiichi. Pagkadating ko naman sa bahay, si Seiichi ngayon nagbukas ng pintuan dahil si Ate Saori daw ay nakatulog dahil napagod ata sa eskwelahan. Si Bochog nga din guys, sumasalubong na, naghihintay na rin ng pasalubong niya eh. Pagkaabot ko nga sa kuya niya ng pasalubong, nakatingin kaagad sa kuya niya, bakit ikaw lang meron, ba't ako wala? Nilang ko nga rin pala si Mami Cherry ng panghimagas dito, yung sneaker. Tapos si Bochog naman guys, itong pang one years old na parang kinakain niya na gawa sa gulay ata yan. Si Ate Saori naman ay natutulog pa kaya si Bochog muna ay humawak ng pasalubong niya. Bale, ito nga pala yung ulam natin ngayong hapunan guys. Nagluto nga pala si Mami Cherry Jane yung vlogs ng gyudon. Kaya ngayong hapunan nga eh, naparami tayo ng kain. Alam niyo naman guys, paborito ko talaga yung gyudon. Tapos sinamahan pa nga ni Mami Cherry ng pritong isda, kaya naman food trip malala talaga tayo pag uwi sa bahay. Si Seiichi naman guys ay nauna na yung kumain ng kanin. Kadalasan naman ay nauuna ng kumain yung mga bata tapos nagpapalit na lang kami ni Mami Cherry kasi iniintay niya ako. Buti na nga lang si Bochog ay medyo nasa mood kanina yan. Steady betlog lang siya dyan sa may upuan niya, hindi siya naglilikot. Tara, kain na tayo guys. Itadakimasu. Nadali nga ni Mami Cherry yung pagkakaluto ng gyudon guys. Nasarapan nga ako eh. Bochog naman eh, sinusubukan na lang din namin ng kanin para malibang-libang siya dito sa upuan. May bossing na bossing ngayon dati nga kasi nakataas pa yung isang paa niyang kanina habang kumakain kami. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Diyan eh, mata ne. Arigatou gozaimasu. Ngek ngek ngek. Bye-bye.